Ah, hello guys, yan po, may naipitan po ng itlog. Ayan po. Ayan po yung naipitan ng itlog.
Gago.
<laughs> Yan. Yan si Benji, Benji Lato. Nahiga na sa... Ang bagal mo naman dyan, G. Wala na ba yung bibilis dyan? Ngayon, binawi yan. <laughs> Yabang-yabang. <laughs>
Layo mo na.
Ayan, ayan na.
Ah.
Ayan na po. Uh, muling nabuhay na po yung ano. <laughs>
Gago.
Oh.
Woo.
Tutunog ba yan? Tutot, magtututot yan.
Tumunog na.
O, G.
Yan na. Yan na.
Ano yun mo? Ah, saan ba yung video mo?
Ayan o.
Video mo sa mukha ko.
Ayan. Ayan po, uh, ayan po. Uh, ayan na po si Romy Diaz, muling nabuhay.
Gago.
Uh, ang aktor na rapist.
<laughs>
<laughs>
Naging aktor pa ah.
Oh, artista ng ano.
Wala, ayaw na. Lamig na.
Ito, ang, ang lamig na ng pisngi ko.
Ikaw mo yun, oh. Hindi man nakaano.
Hmm. Sanay na sila, immune na yung mga yan eh.
Ah, guys, thank you. Thank you for watching. Woo.